Ay mga kabuwek, sadya namang iba ang umis ko ngayon eh. Alam nyo kung bakit? Ay ang presyo ng baboy ay tumataas sa sadya. Ay, sa tunay, nung isang araw, may mga tawag sa aming buyer. Ang sabi ng isa ay 204. Ang sabi naman ng isa ay 208. May nagsabi na 209. Ko! Ay, aga-agawa na. Kaya kayo mga kabuwek, kung kayo may mga pangbentang baboy, ay mataas na ang presyo. Di na rin sa amin sa Lemery. Ewan ko sa inyo, pero di na sa Lemery, ay may nakuha na ako ng mga 209, 208. Kaya huwag kayong magpapauto ha. Mataas na ang baboy sa buhay. Woo! Ayun nga mga kabuwek, ay tama ho ang narinig nyo. Sadya ho tumataas sa huli ang presyo ng live weight na baboy. Ko, ay sana all yung pambentang baboy. Sadya namang tumataas na. Ay may nakuha no ng ganang presyo ay sa tunay laang. Ay sana ho ay meron kayong mga pambenta nang tayo na may tumubo din ng ayos na ayos. Ay kamusta ka mga kabuwek? Ere nga, tayo panibagong vlog na naman. At ngayon, magbibigay ako ng tips kung paano pumili ng magandang inahining baboy. Yan. Kung kayo ho'y nagbabalak mag-alaga ho ng inahing baboy, ay ari ho ang inyong dapat sundan. Disclaimer lang din po, ari ho ay base lang ho sa aming kaalaman, base din sa aming experience. Kung bago ay maaaring kulang-kulang ho are, pero ari ho ay pwede niyong pagbasihan para makapili ko ho kayo ng maayos-ayos na inahing baboy. Eh siya, una ho, ang suso, ay, ang dede, ay, ang utong, utong. Ang nipple, yan. Masyadong bastos naman eh. Ang nipple ho ay dapat ay hindi maitim. Charot. Ang nipple ho ay dapat ay 6 hanggang 7 pares. Kumbaga ho, hindi 14 o 12 pataas. At dapat ho, ito ay pantay-pantay. Yan, dapat din ho, ang nipple ay mausli o kaya ay walang patay na nipple. Alam nyo, yung mga nakalubog, yung parang sobrang dry na, yung pipili ho tayo, yun ang isa sa ating unang titingnan. Padalawa, dapat ho ay walang kapatid na may kapansanan tulad ho ng luslos, yung mga bural, yung mga malalaki hong tiyan, yung mga nabukol, walang butas ho ang puwet. Yan, titingnan natin mga kapatid, baka ho ito ay, siyempre, lahi-lahi ho yan. Kapag ho nakuha nyo yung inahin, possible ho yung ilalabas niya ay may ganon din kapansanan. Kaya iingat-ingatan ho natin o pipili ho tayo ng maayos-ayos na inahin. Tatlo, ang kuko ay dapat pare-pareho o pantay-pantay at hindi ho kahabaan ang mga paa. Ayan, so titignan din ho natin ang mga kuko, yung pala tinitingnan din. Ang pangapat, mahabang katawan at hindi ho malantik ang likod at may katamtamang haba nga ng paa katulad doon ng sabi ko kanina. Ang ibig sabihin ho, sa hindi malantik ang likod, dapat ho ang likod ng inyong baboy ay hindi ho nakalubog yung likod. Kumbaga ho, ay dapat ho ay medyo angat yung likuran, parang may pabundok na kaunti yung likuran. At pang-anim, ang ari ho ay nasa tamang posisyon. Yan, hindi ho nakatagilid, hindi ho nakatingala. Kumbaga pantay lang ho. Tsaka yung laki ho niya, hindi naman ho sobrang liit at hindi rin ho sobrang laki. Katamtaman lang yun. Alam na alam niyo na dapat yan. At ito ho ang pampito na dapat ho alam ho natin o tinitingnan natin. Dapat ho ang inyong mapipiling inahin ay marami ho silang magkakapatid. Ayan, dahil nga ho yung pagkakaroon ng maraming anak ay nasa lahi. Kung sila ho ang magkakapatid ay tatlo laang, possible ho ang anak ho niya, kasi lahi nga nila kakaunti mag-anak, ay tatlo din lang. Kaya dapat ho mas maigi ho mga 12, 13 o 10 pataas Yan ho kagandahan. Kung kukunin yung inahin ay ganun sila kadami magkakapatid, 10 pataas. Ano pa? Ang sunod ho, ay ang pangwalo, ay dapat ho ay dumalaga pa laang ay malaking bulas na ho yan. Ano ho? Hindi ho porke malaking bulas, ay ayos na. Iko-consider din ho natin ang edad ho ng ating baboy na bibilhin o inahin na bibilhin. Dapat ho ay 6 na buwan na o kaya naman 4 to 5 months kung kasama pa niya ang kanyang mga kapatid sa kulungan. Para naman ang pangsiyam. Ang pangsiyam ho ay halos kapareho din ho ng sinundan. Dapat ho ay magandang pangangatawan ho at mula ho sa magandang lahi. Ayan, dapat ho ay ayos ang pangatawan, hindi ho payat, hindi ho maliliit ang paa, at saka ho magaganda nga yung lahi, magaganda ho silang magkakapatid. Ano ba? Ang pangsampu naman ho ay isaalang-alang din ho ang bilis ng paglaki batay sa edad. Yan, kung ito ay 8 buwan na, halimbawa, tapos ay hindi pa ho gaanong kalakihan, ay di hindi ho natin ho pipiliin yung gayong klase na inahinin. Dapat ho ay mga 6 na buwan pa lamang, ay kitang-kita mo na na napakalaki na ng bulas ng inahing ito. Kaya naman, ito yung magandang gawing inahining baboy. Ang panghuli ay pumili ng magandang lahi ng mga gagawing inahinin. Yan. Napakadami ho ng mga pwedeng gawing inahinin. May landrace, may large white, may mga Duroc, napakadami po. Pero kami ho din sa amin, ang amin ho, sa totoo lang ay hindi naman ho mga puro. Ano po, ang aming mga inahinin din eh, o mga inahin namin din eh, ay mga lahok-lahok na ho ang lahi. Pero sabi nga ho ng mga kumukuha sa amin, eh, halos kapareho din naman ho ng mga nasa farm o minsan nga mas maganda. Pero syempre, iba pa rin ho yung puro. Kayo ho ang bahala kung magpupuro ho kayo. Maganda rin ho yung tinatawag na F1. Pag sinabi hong F1, yun yung ho, halimbawa, ay purong landrace, tapos ay purong large white. Yun ho yung ama't ina. Tapos, ang kalalabasan nun ay F1. Isa ho yun sa mga magagandang klaseng lahi na pwede nyo hong gawain o kuhanin. Pero depende pa rin ho sa budget nyo yan. Kapag ho kasi ang inyong budget ay medyo budget mi laang, pwede na ho yung katulad ng mga lahi din sa amin na lahok-lahok na ho. Pero kung ang budget nyo ho ay mataas-taas, eh pwede ho kayong kumuha sa mga farm, pwede ho kayong kumuha sa mga naglalaki ang mga, yun nga, mga babuyan na kung saan ay makakakita ho kayo ng napakagagandang lahi. Kagaya ng landrace, large white, Duroc, at kung ano-ano pa. Eh siya yun lamang, kabuwek. Susunod na lang ho uli. Sana ho ay pag tayo nagbabuyan, makapili ho tayo ng maayos sa inahinin. Ingat ho tayong lahat. Love you.
Ate, hindi yan. Tawagin.
Tawagin ka. Ha? Bye-bye. Bye-bye, bigas.
Andiyan na mga ate, tawagin mo.
Ayun.
Ayaw na yata.
Ayaw nga, pag dumedi ka.